Ganito pala ako mag-repack ng aking panindang chlorine dito sa aking tindahan mga kasari. Ang binta ko pala dito sa chlorine na aking nire-repack ay piso-piso lang. Hello mga kasari, ganito pala ako mag-repack na aking tinitindang Sanrio dito sa aking tindahan mga kasari. Bali isang kilo pala itong binabili ko at ito na nga lang natira mga kasari dahil nag-repack ako.
Nung
No? Pagkabili ko itong Sanrio mga kasari, bali ang binili ko pala ito ay isang kilo. At nirepack-repack ko nga ito mga kasari. Ang tinda ko dito sa pagre-repack ay limang piso mga kasari. So ang plastic pala yung gamit ko dito, yung pinagre-repakan ko ng mani. Bali pangalawang repack ko na nga ito mga kasari dahil nga anong una kong repack ay nakuha ko ng aking puhunan. Bali itong nire-repack ko nga ngayon ay ito. Bali tubo ko na dito sa aking Sanrio mga kasari. Malaki talaga yung tutubuin mo pag ikaw talaga magre-repack. Ang dami ko nga nirepack dyan mga kasari dahil malaki naman yung aking tutubuin dito. Dito ko lang lang sinabit mga kasari dito sa skin hook mga kasari dahil hindi ko nga ito na chichirya at bakante na nga ito. Sayang din naman na nakalagay ni o nakasabit lang sa gilid mga kasari na hindi ginagamit. Kaya hindi ko pala inilagay itong mga chichirya mga kasari dahil nga sobrang rupok ito ang nabili ko nga screen hook mga kasari. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko na lang. At pagkatapos ko nga milagay dito mga kasari at nasabit ko nga dito ay diun ko nga ilalagay dito sa harap mga kasari para kita-kita ng aking mga customer at nakabungad pa nga. Para kung gusto nga natin mapabilis yung ating mga paninda, kailangan na talaga nakabungad sa ating customer at kitang-kita nga kahit hindi nga sila bibili. Nakita nga nila ito mga kasari ay napapabili nga sila mga kasari dahil nga minsan ay hindi nila nakikita at nakatago nga yung ating mga paninda. Kaya kung gusto talaga natin mapadali at mabilis mabinta ang ating mga paninda mga kasari, kailangan na natin nakabungad dito at pikatin natin sa ating mga customer ang ating mga paninda. Pagkatapos ko mailagay itong mga Sanrio mga kasari, so iyan, aayusin ko pala itong dishwashing na pinalagay ng aking kumari dito na kapitbahay ko mga kasari. Pala yung business ng aking kumari mga kasari at ayan na nga, bali dinisplay ko nga ito sa harapan para kitang-kita at mabilis nga maubos. Yan ako kasupported sa aking kumari na negosyante mga kasari dahil lahat naman tayo gustong kumita. Kaya kapag may mga negosyo sa ating kapitbahay o kumari mga kasari, hindi talaga ako nagagalit. Tuwang-tuwa pa nga Ko dahil nga ang importante mayroon silang pagkikitaan dito mga kasari at hindi na nga sila magtatrabaho doon sa malayo.
Pagkatapos
Dito sa dishwashing, so ayan nga mga kasari, yan, samahan niyo ako mag-ayos na aking magulong tindahan mga kasari. Bali ito pala yung mga sabon na aking pinagugupit mga kasari. Bali dinisplay ko na nga ito at inayos ko nga ito mga kasari dahil nga ang dami nga nagko-comment dito sa akin mga kasari na magulo daw yung aking tindahan mga kasari.
siyempre.
Siyempre pag hindi pa talaga ako nag-ayos ng aking mga panindo o aking mga pinamili, magulo talaga yung aking tindahan. Pero pag naayos ko naman ito at pag-arrange ko mga kasari ay talaga maganda naman tingnan mga kasari. Nagkataon lang siguro na minsan nakikita nyo sa aking video na talaga magulo yung aking tindahan dahil siyempre hindi pa ako nakapag-ayos at hindi pa ako nakapag-arrange dito ng aking mga paninda.